Sa pre? Ha? So, what's up? Good day, mga higala. So, today is Monday. May pasok. Kaso nga lang, umabsent ako kasi I'm not feeling well. Simula nung Sabado, Domingo, nagkasakit ako, ano, nagkaroon ako ng lagnat, tsaka sipon at tsaka ubo.
Hanggang ngayon.
<laughs> Hanggang ngayon. Bawal kasi doon sa loob ng planta na ubo ka, may ubo ka at saka may sipon. Eh, pag umubo ka, may kasamang plema. Alangan namang <laughs> lulunukin mo yung plema. Eh, siyempre, dudura mo yun eh. Hindi ka naman pwedeng dumura doon sa ano, sa loob ng planta. So, dapat absent na lang. So, ngayon, ito naman yung kasamahan ko. Si John. Pupunta ng ano, pupunta ng hospital. <laughs> Hospital. Tingnan mo yung kamay niya. Oh. <laughs> Nga, magbubutcher pa kayo? <laughs>
Resulta sa 4 ka tuig nga burit.
So, sa mga 3 years to 4 years experience dyan sa palengke, <laughs> ito yung mararanasan ninyo. <laughs> So, ayun, papunta na kami ngayon sa hospital talaga para ipa-check up to kasi nung nakaraang linggo, umabsent siya. One week. So, ngayon naman, one week ka rin absent, pre? Dili. So bukas duty ka. So, duty siya bukas. Natanggal na yung ano niya, yung kuko. Inopera. <laughs> Kita-kits tayo doon sa ano, sa hospital. <laughs> As you can see, mga higala, mainit dito, no? Hindi malamig, hindi kami naka-jacket. Summer kasi dito ngayon. So ayan, naglalakad lang kami. Yun, pinagpapawisan na kami dito, ano, naglalakad. Pero hindi naman masyadong mainit dito. Kaya lang naman. Ito yung hospital, oh. Yan. Yan yung hospital. Dito ipapuputol ni <laughs> Jan yung kamay niya. <laughs> Sabi ko nga sa kanya, suggestion ko sa kanya, chalk lang. Pwede na yung chalk. Gamot dyan. Ayaw niyang maniwala. Eh di pumunta siya sa hospital, pinaopera.
Okay lang, free naman.
<laughs> Oh, yan. Yan ang kagandahan dito. Free yung ano, free yung Hospitalization dito.
Lahat. Lahat.
Medical, Oh, yung gamot, lahat free dito.
Gamot.
Basta under ka lang ng ano yun, yung insurance, no? Oh, yung GP, tinatawag nilang GP rito. So, dito na kami sa loob ng hospital, ano.
So ayan. Hospital. So asa man tani, pre?
Street, street.
Street lang dire. Uy, cellphone lang kasi gamit ko. Hindi ko dala yung ano, yung action cam ko. Kaya nahihirapan ako ngayon. <laughs> Hawak-hawak yung cellphone. Tingnan nyo maya kung paano nyo basahin yung hospital dito. <laughs> Hirap bigkasin. <laughs> Hirap basahin. Uy, ganda ng ang door nila. Oh, automatic oh. Automatic nag-close yung door nila.
So open.
Meron pa silang sasakyan sa loob oh. Yung saan mo pagkabalo nga diri ka mo adto, pre?
Kuan, ano mi diri ni dapat ako diri.
Oo.
Gi kuan ko, hindi ako sa emergency niya man di. Atod ko sa dito nga department.
Ah.
Assist ko nila.
Ah, ga-assist jud kanila dire.
Oh. Approachable kay tanan staff diri ah.
Tapos ang gaganda pa ng mga nurses dito. Ah. <laughs> Kaya pala, pabalik-balik siya no, dito si Jan. Kahit na hindi siya pa napabalik ng doktor dito, balik din siya ng balik. Kaya pala, oh, tatlong beses na.
Tatlong beses na.
Kaya pala, alam ko na kung bakit siya balik na balik dito. Gaganda ng mga nurses. Sisexy pa ng mga doktor. So, ganda ng hospital nila dito. So, ayun mga higala, no? Naghihintay pa kami rito sa may lobby nila. Yan, lobby nila. Pero maraming lobby rito, waiting room yata, waiting area yata dito, yan. Yung room na papasukan ni Jan doon, yan. So, maraming naghihintay doon, ano. So, dito muna kami ni Jan. Yan. So, isa yung kagandahan dito sa hospital nila mga higala.
Dahil ko.
Ewan ko lang kung mayroon ng ganito doon sa Pilipinas. Libre na yung wifi nila. Yan o. Nakakapag-wifi si Jan. Free yung wifi nila dito mga higala. Yan. So, wala nang ano. Ano yung hospital nila dyan? Ah? Bitsin? <laughs> Bitsin.
Bitsy guest.
Bitsin. Akala ko Bitsin. <laughs> Bitsy guest pala. Mana ka, pre?
Mana? Finish.
Ay, finish.
I'm finish.
<laughs> So, meron ng ano. Uy! Tignan mo yung kamay niyo. Lo. Ito po yung nangyayari pag nagbubutcher ka. <laughs> So, mayroong ano, mayroong note dito.
Return to work.
Na? Mayroon ng ano, fit to work na daw siya. Mayroon ng note.
So, ayos. Sa may pangutana nimo?
Okay na ba?
Okay na. Kinakausap mo niya pa yung receptionist doon, ano. So, okay na? Tatakan? So, gitatakan na daw. So, di na kang balik diha. Wala din natanggal ang kuko, pre?
Wala.
Ay, abi daw.
Gipusa kay kung wala to gipusa, pero tanggal gyud ko.
Ah, di pala natanggal yung kuko niya. Yan.
Lata lang, nalata.
Oo. Kasi nagnana yung ano niya, yung kamay. Nagnana ba? Grabe, grabe yung nana niya.
Iba na ba?
Oo. So, ayun. Okay na daw yung kamay niya. So, sa kabila naman kamay, pre.
Pero kabilang kamay wala.
<laughs> So, ayan, papunta.
See my fingers.
Oh, ayan. Oh.
Wala na.
Nanglagom na.
Patay na.
<laughs> So, ayun, punta na kami ng Aldi. Mag-grocery ako. Sasamahan niya ako, mga higala. So, punta tayo doon. Labas na tayo ng hospital. So, unsa? Libre foods diri? Ha? Libre daw ang foods daw diri, mga higala. Free foods daw. So, hindi ko alam kung totoo ba ito sinasabi niya o nagtitrip lang tong lokong to. <laughs> Libre daw. Sige daw, sige daw. Magkuha daw dito.
Wala, wala, wala mo koy note good.
Ha?
Wala koy note.
Oh, wala. Dili gyapon libre.
Libre to, pre.
Dapat nagpa-note ka. Ha? Wala man. Na note man to dito nga pwede ka makuha. Sayang. Sayang, may ano na tana sa'yo, may rasyon. <laughs> May rasyon. Ya, patik-atik mo kung sakit diri, pre. Ah, wala na.
Ano, magkala
Hindi na. Tagaan na ko. So, palabas na kami. <laughs> Door nila dito is automatic mag-open. Ayan o. Tutulak na lang. <laughs> Tapos, mayroon akong ipapabasa sa inyo kung kaya niyong basahin to. Kasi nasa loob ako ng hospital, kami, mayroon mga translation nga mga words na hindi namin mabasa. Katulad niyan. Oh. Unit endoscopy. So, ang translation niyan dyan sa baba, endoscopy unit. So, ano yan, hindi ko alam kung anong klaseng salita yan, ano. Unsa man na siya nga word, pre? Ha? Oh, Welsh, no? Welsh. So, ito pa, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang sa baba niyan is Sexual Health Service. Tapos, ang pagbasa sa taas, Gwasanaeth Iechyd <laughs> Hirap basahin.
Pathology.
Hirap basahin.
Pathology.
Oo. Ayan.
Pathology.
Oh. Meron pa dito. Dahil tabok ta, pre. Tabok ta. So, ayan oh. Yung pathology nila oh. Ayan.
Pathology.
Oh. Labordi Pathology. So, pathology laboratory. Ayan. Ayun. Lalo na yung pangalan ng hospital dito. Tingnan nyo. Ha? Pabasa ko sa inyo yung pangalan ng hospital. So, ayan oh. Basahin nyo. Oh. May translation pa dyan oh. See? Basahin nyo. Yes, SBST Milo Risksam. Yan. So, yan yung pagbasa ko. Kung tama ba yun o hindi. So, habang naglalakad kami papunta doon, nakahanap kami ng shortcut papuntang ano, papuntang Morrison at saka Aldi. So, ito yung dino. Yan, ganda. Ganda rito, mga higala oh. Napaka ano, napakatahimik dito. Kung sa Pilipinas to, marami ng mga nagbibintang quick-quick dito sa gilid. I'm pretty sure dyan. Uy, uy, nagunsa man ka diha? <laughs> Wala, wala na. Uy. Ngi. Pisi abi na akong nagunsa to. Ngi di. So, ayan na yung Morrison ano. Ayan. So, dati diyan kami nag-grocery. Pero ngayon, doon ako sa Aldi kasi mas mura doon sa Aldi. Ha? Loh, yawa no eh. Haod ka na sila na bagi pang bali-bali. <laughs> Balintang balintong raman na oh. Yawa ano eh. Oh. Grabe siguro glak na ba. So ayun, Aldi na. Aldi. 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 So mas maliit lang to kaysa doon sa Morrison. Ang Morrison kasi mukhang dublehin tong laki at lapad ng Aldi. Ito maliit lang to eh. So pasok na tayo sa loob. Nakakahingal din maglakad. Ha? Ah, wala. Magbasket rata. Magbasket rata. Naman ay bayad good. Ano ay bayad? Wala. O kana, bira.
May bayad kasi itong cart ano. Pero pag nakahanap ka ng tsamba, so makakakuha ka ng libre. So ito yung Aldi sa loob. So grocery muna tayo mga higala. Maya na tayo mag-vlog-vlog. So ayan mga higala, tapos na kaming nakapag-grocery. So iba yung groceries nila dito mga kasi kailangan ikaw yung magbabalot mismo sa sarili mo. Wala silang ano, wala silang bagger dito ano. Ano lang, cashier. Yan, pwede rin na ikaw na rin yung mag-swipe. Pero sa dami ng pinamili namin, so kailangan doon kami sa cashier. Pero pag konti lang naman, so ikaw na lang yung magsa-swipe mga higala. It's okay. Ayun mga higala, no. Yan, ito na. So bumili si Jan ng bag, hindi nakadala. So magkano yan, pre?
65.
65p? So ayun. Tama. Adto ba kag Morrison, no?
Oh.
Unsa pa'y paliton nimo dito, manok?
Manok.
Pasandol?
Papa Pidol.
<laughs> Pasandol. <laughs> So punta daw muna si Jan dyan sa Morrison kasi bibili daw siya ng manok. Yan. So after nyan, pupunta rin ako ng sa ramen kasi bibili ako ng ampalaya, batong, at saka iba pang rekado para sa pakbet. Wala din kaming tuyo dito. Mahirap bumili ng tuyo rito mga higala. Pahirapan. Diyan lang yung Morrison, katabi lang. So ayan, dito lang ako sa labas maghihintay kay Jan. So ilagay na namin yung pamili namin dito sa baba. Ayan. Dito medyo mainit yung panahon. Maganda magtambay-tambay dito sa labas kasi pag mainit, kasi yung init dito hindi masyado kainitan, no? Maganda yung init dito. Yan. Tsaka pag lumamig naman, eh, may dala akong jacket dito sa ano, sa bag. So always akong nagdadala ng jacket dito kasi paminsan-minsan init ngayon. Tapos pagdating ng hapon, eh yun, lalamig. Hindi kasiguraduhan yung init dito paminsan-minsan. So habang hinihintay natin si ano, mag Facebook muna tayo, mag YouTube kasi may libreng internet dito sa Morrison. At saka doon sa Aldi mayroon din.
So, ayan na si John. <laughs> Nakabili na siya ng manok doon sa Morrison, tapos pauwi na rin kami. Hanggang dito na lang yung vlog ko, mga higala. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay ng aking vlog. So, hanggang sa muli and happy good day. <laughs> And God bless us all, mga higala. Sa pre? Ha?